Honda Company, dito po yan sa Kurais Road, Exit thirteen. Yan po, tindahan ng motor dito. Ganda po ng mga motor nila. Yan po ang yes mga kakoksi. Ito ang gaganda ng motor dito sa Honda. Ayan, binibidyo ko po. Ayan. Ito po isang to, napakaganda oh. C B R. Ayan. Ayan po, marami po po yan. Ayan po po. Ayan po po. Ganda po ng mga motor nila dyan. Dito lang po yan sa Kurais Road, Exit thirteen, Honda Company. Ayan, ito po, puro motor lang po, puro motor pa lang po to. Ang binibidyo ko to. Ayan, mga motor nila. Ayan, dilaw naman. Ganda oh. Ayan pa po yan, ayan pa po. Ayan oh.
Yan mga kakokski, nandito po ako sa exit thirteen. Ito po kinatatayuan natin ay showroom ng Honda Motors Company in Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Yan po. Ito po yung nasa likod ko. Yan po yung mga sa kotse nila. Mga four wheels. Yan po, ang ganda po ng mga ano. Ah, bibidyo ko po yung buong location na itong exit thirteen. Ayan po. Dito po po tayo sa ano, ayan o. Ito tayong ganyan. Yan. Yan po ang high-, highway ng Kurais Road.
Po. Baka hindi pa po kayo subscribe na aking YouTube channel, pasubscribe naman po, Coks Gold T V. Ah, pindutin nyo na rin po ang notification bell uh, para updated po kayo sa mga ina-upload kong video dito po sa Riyadh. Maraming maraming salamat po and God bless. Yan. Maraming maraming salamat po.
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you.
Okay, hanggang dito na lang po ang aking video.
Oh, I can't explain just what you've done to me.
Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat.
It feels like the rain is pouring all over me.
Bye-bye!
You make me feel free.
والله اذا بعت صار معك مية ألف وقفت على ثلاثين
I wanna believe in you, believe in you.
Yan.
Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta gotta, oh, I just gotta know, will you be here forever?
Nandito po ako sa exit thirteen, Kurais Road. Yan po, mga kakokski. Yan po ang Kurais Road.
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed.
Ah, baka di pa po kayo subscriber na aking YouTube channel.
'Cause if I hurt you, then we'll go down.
Pakisubscribe naman po, Coks Gold T V. Ah, pindutin nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload kong video.
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.
You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever?
Po, tindahan nila yan. Showroom nila.
And if I let you go,
Yan naman po ang mga sasakyan, four wheels nila.
oh baby, I just gotta
Yan, pupuntahan po natin yan.
Mamaya. Picture rin tayo dyan. Dito lang po yan sa exit thirteen. Ah, Kurais Road, Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, Honda Company. Yan. Ay po, kumpanya niyan. Abdullah Hashim Company Limited. Yan po ang kanilang showroom. Ito yung bagong labas nila na H R V. Puro automatic transmission po yan. Ito po yan. Yan po Honda Civic. Bagong labas din po yan. Napaka puro brand new po yan. Ayan. Ito ng mga sasakyan nila dito. Ito, type na type ko, kulay blue. Ganda oh. Wow. Ganda oh. Ito yung mga sasakyan nila dito. Ang gaganda oh. Honda Company.